What's up mga tropa peeps? So nandito pa rin po kami sa Vikings. Ah, tapos na kami kumain, tapos na kami mag-dessert. Ah, nakain na namin lahat. Kaya kami po ay ah, magpapasalamat na. Ah, si nanay.
Yes. Yun. Ah, nako, napakabusog namin talaga. Dito, alam nyo naman, pag dito talaga sa Vikings kakain, walang humpay ang kain. Mula sa mga kanin, mga regular foods na gusto mo, nandito lahat. Kaya, ako <laughs> mismo nagpapasalamat kay Sir Alpha, Lady M, sa tuwing may ganitong mga pangyayari, eh talagang hindi niya kami makalimutan. Lalong-lalo na pag malaman niya si Makmak na papunta dito sa Davao, nako, walang ligtas si Makmak.
Hmm. Hmm.
Talagang <laughs> sasabihan niya yan na kung pwede, kasali talaga kami.
Puntahan sila nanay.
Yes. Tsaka kami naman, tuwang-tuwa din na, naman kami dalawa ni Daddy. Saan ba yun si Leo?
Hmm.
Nagala-gala pa rin. Basta makakakain ka uli.
Lumabas. Hmm.
Kasi hanggang mamaya pa naman nine o'clock ang parada, pwede pa rin kumain kami uli.
Hmm.
Kaya alam mo sir, very much ano talaga ako, si Leo especially, tuwang-tuwa talaga kami. Alam mo kung bakit? Every time na kahit na basta may time si Makmak na magpunta sa Davao at saka may chance siyang pwedeng pumunta, talagang hindi mo kami kinakalimutan. Yun talaga ang, kaya sinasabi ko, ikaw na talaga ang pinaka-best leader sa amin. Tsaka, syempre, sa mga, mga bygone days namin, ngayon lang talaga kami naka-experience ni Daddy Leo na meron talagang tao na talagang super na kung mag-ano, mag-ano sa amin, mag-treat sa amin, magpapahalaga talaga sa amin ng husto.
Magpahalaga.
Kaya kami naman dalawa ni Daddy Leo, eh, tuwang-tuwa naman kami dahil syempre, merong kagaya mo, Sir Alpha. Thank you, thank you talaga sa lahat ng mga ginagawa mo sa amin so far. Ah, uh, masyadong well appreciated namin talaga yan. Especially sa aming dalawa, sa aming family. Dahil syempre, sinishare ko din sa family ko na yun, wala kaming ibang super, <laughs> super na, tsaka ngayon lang din kami na ano na mga ganito na na, na ano kami sa mga L S, no?
Hmm.
At saka, hindi, hindi mo rin masabi, sir, na Saan-saan kami gumagala, alam mo yon. Alam namin na masyado ka ding observant kasi observant ka na nga eh.
Mm.
Ah, <laughs> ah, na uobserbahan mo rin kami na kung hindi mo lang mababanggit sa L S na kung saan kami pwedeng pumunta, eh hindi rin kami pumupunta. Lalong-lalo na kapag meron tayong live, priority talaga namin ang L S natin. Ah, yung L S din natin ang pinaka number one sa heart namin. Mula noong before ng two thousand twenty hanggang ngayon. Tsaka ngayon lang din ka talaga <laughs> kami ni Leo na harap-harapan na magsabi talaga na ah, thank you din sa laptop na binigay mo sa amin.
Mm. Yun, oo.
Yan, yan ang pinaka the best. Yung the most awaited laptop na binigay mo sa amin dalawa ni Daddy Leo.
Mm. Yung akin po mamaya, i-unbox ko rin.
<laughs> Eh, talaga?
Makukuha ko na. Oo.
Wow, galing naman.
Mm.
Tapos, thank you din sa lahat ng mga kasamahan ko na hanggang ngayon, nandyan pa rin sa grupo namin, nat natin. Especially sa mga the most mga malapit sa heart ko. Mm, Number one, number two. Ay, hindi ko na lang in-numbers. Basta yung mauna sa iniisip ko <laughs> ngayon.
Mm.
Ah, Lady, kaya nga eh.
Baka masabihan ka may favoritism ka na eh. <laughs>
<laughs> Ah, una, kaya lang ha, wag lang, wag lang mag-number. Sabi ko lang, Lady Rebecca, Lady Nelia, Lady Sheila, Lady Tisha, Lady Aiza, Miner's daughter.
Minor. Minor.
Tsaka yung husband niya, si, ay, si B B B pa daw, hindi talaga
B B B.
Mm.
makalimutan. Kasi ano yan eh.
Kuya, ano ba? Si- Yung mga kuya.
Ah, yes, ah, B B B, arriba, <laughs> arriba, hep hep, hooray!
Eh, yung nagkanta.
Ha?
Yung palagi nagkanta sa
Palagi daw nagkanta.
Mm.
<laughs> Nauobserbahan niya talaga naman.
Mm.
Dahil ano yan eh, super idol natin din yan na talagang the best ang support niya kay Sir Alpha.
Mm.
Sino pa? Wala pa ha? Hindi pa ako tapos. Lady Sheila, Lady Chingay, ah, sino pa ba? Ba may makalimutan ako. Ah, basta sa lahat ng mga super, Mami Monique, Bartman, especially.
Mm. Mami mo na eh. Mm.
Aha.
si Kone, si
Lahat ng mga
si si kita si
<laughs> Yama daw. Yummy.
yan.
<laughs> Ito talaga si Daddy Leo, hindi makalimutan si Yami, oh. Ah, Mami Monique, we love you. <laughs> Much, much, much. At saka lahat ng mga ano din Sir Alpha, ah, yung lahat na Shout out na rin natin. Sabihin ko lang na sa lahat na nambubudol, na hindi, wala namang effect kay Sir Alpha, shout out pa rin kayong lahat, di ba?
<laughs> Hmm.
Kasi hindi naman magmamatter sa amin yun eh. Alam naman namin hindi rin naapektuhan si Sir Alpha.
Tama. Hmm. Hmm.
Ayo, di ba? Galing ano? Siya lang. Ikaw lang talaga, sir, nagbibigay ng napakaraming laptop. Tama yung sinasabi ni Benson. Kaya agree ako doon. Walang ibang nagbibigay ng laptop sa SOCMED.
Kaya nga, oo.
Oh, di ba? Ta- yes, napot.
Matindi yun.
La, yes.
Laptop, biro mo laptop ang pinamimigay.
Biro mo? Oo.
Hmm.
Saan ka pa?
Hmm.
Hmm. Yun.
Magagamit talaga ng mga tao, mga estudyante.
Yes.
Ayun po, katulad nyo, mapa- makakapanood kayo through wifi ng mga pelikula o live, di ba?
Yes, yes. Yes. Hmm. YouTube, yes.
Mga YouTube.
Lahat. Lahat, lahat napapanood, di ba?
Hmm. Hmm.
Tsaka, ah, masayang masaya kami ni Daddy Leo. Ako na nagsasalita. Sabi niya, ako lang daw spokesperson.
Hmm.
Ang galing naman.
Hindi, makasalayo lang Ang ngipin.
Hindi daw siya <laughs> makasalita. Hindi pa daw nak- nakakabit yung ipin niya.
Hmm.
Ano naman yan? Ano, yung tuwang-tuwa kami, Sir Alpha, especially ngayon na ano ngayon eh, araw ng Davao, timing pa talaga.
Hmm.
Kaya pa nung pag-mention mo talaga na parang gusto ko ng ano, mag <laughs> excited na.
Mag maglinggo kagad. Excited na. Ay, pa, pa.
Ay, naku, naku.
Hmm.
Excited na talaga dahil oh, sabi, sabi, sabi namin dalawa ni Leo, timing pa talaga, oh, araw ng Davao, sixteen at saka seventeen, tinataon pa talaga ni Makmak na ano, naka-timing talaga kami, no?
Hmm. Wa- walang wala akong kamalay-malay na ano po.
Na araw ng Davao.
Hindi na kasi sabi sa akin ng kapatid ko around September, October, sabi niya sa akin, Kuya Mac, meron kaming convention.
Ah, oo. Mm.
Ngayon, gagamitin ko yung pagkatapos ng convention, gagamitin ko yung ano, yung ah, tawag dito, ah, mga leave niya na hindi niya nagagamit.
Mm.
Ngayon, sabi ko, ay, ikaw bahala ka. Sige, gamitin mo. Ilang araw ba yun? Limang araw. Punta na lang ako dyan sa inyo. Di sabi ko, sige, bahala ka. O, sige, mag-aabang ako ng ano, seat sale sa ticket ng airplane.
Mm. Mm.
E ngayon, na ah, basta lumipas lang mga ilang araw, Kuya Mac, nakapag-book na ako. Pumunta na ako dyan. O, sige ka ako.
Mm.
O, na, so, kailan ba?
Galing, no?
Kasi sinabi niya sa akin, March. O, di, okay. Tapos lagi siya magchat-chat. Kuya Mac, malapit na, ha? Ano, one month na lang. Punta na ako dyan. O, tapos, Kuya Mac, two weeks na lang. Punta na ako dyan. Kailan ba biyahe mo? O, March seventeen. O, di, parang wala lang.
Wow, di ba?
Parang wala lang sa akin. Yung pala, araw pala ng Davao, di ba?
Oh, yun, di ba?
Special na araw ng Davao.
Special talaga.
Mm.
At saka, tuwang-tuwa din kami dalawa ni Leo. Siyempre, alam mo naman, senior kami, Sir Alpha.
Mm.
Wala kaming pera na talagang pwedeng maggawa ng ganito, ng gala, ng gala.
Mm.
At least senior, meron naman din pension, pero maliit
Wait lang.
Hmm.
lang na hindi pwedeng
Walang pang-extra na
Hello.
walang pang-extra na ganito, kagaya ngayon, kaya
ganito. Hmm. Hmm. Pang mga, ano tawag doon, yung vegetable and gluten lang na panluto sa bahay.
yes, B G
P G product.
Hmm, veggie product.
products lang, o, diba? Tapos, kaya sir, thank you, thank you talaga sa kagaya niyan.
Hmm.
Wala talagang iba pang nakakagawa sa amin. Meron man din na, ano, kagaya ng mga sa anak ko, dahil iisa lang man yun, kapag meron din kaming mga birthdays, mga ganyan. Pero, iba ka talaga, sir.
Iba talaga.
Ikaw talaga <laughs> ang pinaka, ay nako, hindi ko,
Hmm.
The best.
Pinakamalupit, pinaka-the best, pinakamatindi.
ah, pinaka malupit. Yes, the best, malupit, matindi, yan.
Hmm.
Thank you. Thank you.
Tsaka, thank oh, tingnan mo, meron akong second voice dito, oh.
Hmm. Hmm. Thank you daw, thank you.
Thank you daw, thank you. Magsabi ka ng,
Thank you, Sir Alpha. Thank you, thank you.
yes. Maraming, maraming thank you.
<laughs>
<laughs> Long live, Sir Alpha. Ah, laban lang, laban
Hmm.
God bless you more.
lang tayo sa mga, yes, oh, walang ibang talagang sasabihin natin.
Hmm.
God bless you more.
Ah, mas marami pang ano, blessing dumating.
More blessings to come. Ah, ano, walang, oh, so far, wala pa tayong naka, nakita na kapareho ni Sir
More people.
Hmm.
Alpha, di ba, Mac?
Tama po.
Yes. Lalong-lalo na yung special mention na yan na laptop.
Hmm.
Yung mga nambabalahura na hindi naman mo naman alam na, ay, ewan ko na lang, hindi na ako mag-explain na ganyan kasi nakaka-bad trip, Sir Alpha.
Ah. Ah.
Wala na lang kaming ibang sabihin ngayon, kundi talagang super happy.
Hmm.
The best ka talaga, Sir Alpha. Wala na kaming masabi na iba sa iyo, kundi ikaw na talaga. Ah, pasalamat din kayo na, i-reveal ko na lang na malapit na kasi din ang ano, pero at least meron, <laughs> na merong nakapag-advance ng mag-celebrate. Kahit kay Makmak, hindi ko pa sinabi, pero sasabihin ko, hindi, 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 hindi birthday.
Ay, birthday ni Tatay Leo?
Ano? Ano naka, oh yeah.
Anniversary niyo?
Golden, golden.
Golden anniversary namin.
Oh, fifty.
Yes, fifty.
Kailan po?
Ngayon pa kasing April seven. Pero sabi namin dalawa, advance ng celebration namin with Makmak and Joy kasi kami ang
Ah, April seven. Mm-hmm. Wow.
Baby, baby.
nagkasama ngayon. At saka sa baby, si Kyola.
Mm, mm,
So, grateful talaga kami at happy-happy na at least kahit uh, wala man kaming pangbongga na kagaya nito, at least na-advance na namin ngayon.
mm, mm.
Ayoko lang din i-reveal sa, ano, sa, sa kanina sa on air. Ay, mahiya kasi kami. Pero, dahil sa iyo, Sir Alpha, Nag-thank you kami kay Lord na ma-receive namin, na natanggap namin, na narinig namin sa'yo na i-blow out mo pa rin kami. <laughs> Kagaya ng ginagawa mo sa amin. Thank you, thank you, thank you. Super thank you talaga, sir. In behalf sa family ko, ah, uh, huh?
Apo mo.
Sa mga apo ko na dalawa na nakita ka na rin nila sa live.
Hmm.
Kasi gina-promote ko din. Pero syempre, hindi ko sila masyadong dinidikdik na, ayan, manood kasi nag-schooling pa kasi.
Graduating yung
Graduating na kasi yung eldest ngayong next year? Yeah.
parang na, parang closing.
Ay, yeah. Ngayong year pala.
Closing.
Oh, yes. Tapos yung isa ko pa rin na, ano, yung pangalawa na apo, si Arwen.
Ma, ma, ma-college na.
Oh, magka-college na rin sila. Sa U P kasi, ano, scholar yung, yung isa, nag-exam na siya ng scholarship, yung bunso.
Exam pa.
Pero yung isa, talagang scholar sila ng U P. Yun lang din ang thank you ko kay Lord kasi, syempre, dahil talented din siguro sila, na nakapag-aral din sila ng scholar sa U P.
Hmm.
Yan.
Ayos, galing.
Thank you, thank you talaga. Ulit-ulitin ko, Sir Alpha. Salamat, salamat talaga. Yun. Si Leo na naman. Pasalitain mo talaga yan.
Thank you. Sir Alpha, maraming salamat.
Pero ayun.
God bless uh, God bless at uh, stay healthy and strong.
No words.
Uh, kaya para marami ka pang matulungan na kagaya namin na mahirap.
Yo.
<laughs> Mahirap lang. <laughs> Okay.
Hmm.
Ah.
Yan. Tsaka,
Shout out sa lahat na one big family, happy hooray.
sa L S, sa Lady. Oh, yan. Shout out na shout out talaga yan. So, kung meron man ako hindi nabanggit, ay, Lady Giselle pa pala. Tingnan mo, kumunti ko na makalimutan si Giselle. Pero ibanggit ko rin yung iba na parang <laughs> yung naglipat.
Naglipat na. Naglipat na.
Hindi, hindi naglipat. Talagang nandyan sa atin yun. Sila ano, sila amazing ako. Ah, uh, sino pa ba? Baka may magalit sa akin ngayon.
Ngayon nagpadala ng kwan.
P G X L, A X L.
Nagpadala ng, nagpadala ng shipment pa.
Ay, naku, tama! Si Ma'am Blessy. Ma'am Blessy din, thank you din sa'yo dahil kung hindi dahil sa'yo, hindi rin mai-forward. <laughs> Dahil ikaw din ang uh, ano, ano ni Sir Alpha para makarating din ang laptop sa amin.
Wait.
Tsaka lahat naman din ng mga babalik-balik talaga ako magsabi sa mga binigyan ako ng pambili ng battery.
Kay Makmak.
Tsaka si Makmak especially, dahil pag wala si Makmak, hindi rin mangyayari ito dahil wala namang ibang pagpinagkatiwalaan, pinagkakatiwalaan ni Sir Alpha dito. Dahil siya lang ang malapit dito sa amin.
Yung mga nagbigay din sa akin na pang-battery. Kasi yun at first yun ang problema ko eh. Ah, si Sheila, si Nelia, si Miner's Daughter, si Aisa. Sino pa ba yun? Baka mayroon akong makaligtaan. Basta lahat, ha?
Siya. Siya.
Tisha. Sino pa ba?
Rebecca.
Rebecca, Miners. Lahat-lahat pala. Tsaka, at saka yung mga special mention ko.
At saka sila ng pursige na
Oh yes, sila talaga ang, ano ko, yung taga,
usap.
Push.
taga push, oh.
Tapos.
Push ng push. <laughs> Hanggang nabigyan talaga ako na. Hindi naman. Alam ko naman talaga na kahit mahuli man, bibigyan talaga kami ni Sir Alpha kasi nandyan kami sa Lady M, Sir Alpha Romeo Channel, di ba?
Mm. Mm.
Thank you, thank you din talaga niyan, Sir Alpha. Alam mo ba kung bakit hindi na masyado nakikita kahit na binila na namin ng ano, ng battery dahil binigyan ako ng mga kasamahan natin dyan, yung mga binanggit ko, sila talaga nag-effort na para magamit ko yung laptop.
Mm.
Alam mo naman, special masyado sa amin yung laptop, hindi namin masyado palagi baka masira.
Mm.
O, yung <laughs> ginagamit na lang namin, yung mga dalawang gadgets namin ni Leo ng tablet, at saka yung Android ko na isa, yung Huawei, yun na lang din. Kasi, minsan-minsan ko lang gina, ano, pero gina-play ko every time na merong live show. Pero hindi ko, do, hindi ako doon nag, ano, focus talaga na yun ang gamitin ko para, for keeps ba?
Mm.
For keeps. Yes, di ba? Kasi minsan lang, bakit? Sa buong buhay ko, wala namang ibang magbigay ng laptop eh. Ikaw lang talaga, Sir Alpha. Thank you talaga, Sir Alpha. Ulit, ulit, ulit. Sabihin ko, thank you. Yeah.
Yeah.
God bless you more, Sir Alpha.
Thank you, Kuya Alpha. Thank you sa lahat ng Team Hep Hep Hooray.
Yes, Team Hep Hep Hooray.
Salamat po.
One big family.
Mm.
Hep Hep Hooray!
Ayan. Sa
Ay, si ano pa pala, si Brenda, yung kapatid ni, ano, hi din sa'yo.
mm, ayan.
Brenda B. Yun.
Brenda B. Mm.
Oh, C E O Angeline, sila na. Kalimutan ko na tuloy. <laughs>
Joseph Dionisio.
Ay, si Junicio.
Mm.
Jose Junicio, yung siyempre kumakain. Si ano, si na, uh, ay, Donita Needs, hi, hello.
Mm. Basta lahat na lang sila.
Ah, lahat na lang, lahat ng Hep Hep Hooray na hindi ko na na-mention ngayon.
Oo. Mm.
Basta malapit kayo sa heart ko.
Salamat po. Mm.
Lahat na nandyan sa L S natin, lahat na sumusuporta talaga sa channel natin. Hep Hep Hooray, I love you all. Bye-bye. God bless.
Yan. Salamat po. Salamat po, Kuya Alpha. Sana Hindi ito ang huli. Sana marami pang panahon na kami magkikita ni Nanay.
Yes. <laughs> Habang buhay.
Mm. Salamat po, salamat po.
Happy talaga. Thank
Ayan po, andyan
Thank
you.
si Tatay Leo.
you.
Bye-bye na po.
Yes. Bye-bye.
Salamat po sa inyo.
Bye-bye.
Ayan, ingat po kayong lahat.
Happy eighty-seventh anniversary. Araw ng Davao.
Araw ng Davao.
Yes.
Salamat po. Bye-bye.
Abangan na next time.
Hep hep hooray!
Hep hep hooray!
<laughs>
Happy Golden.
Happy golden. <laughs> Sa amin naman yun.
Happy Golden Anniversary nga pala.
Anniversary. Happy golden anniversary sa amin ni Leo.
April seven.
April seven pa yon.
Hmm.
Advance greetings lang.
Ayun. Salamat po, salamat po.
Imagine, naka fifty years na. Okay, thank you.
Bye-bye.
Bye-bye.